Pagod ka na ba? Hindi lang sa trabaho, kung hindi sa mismong takbo ng buhay. Maaaring dahil ito sa stress, burnout, o mga problemang paulit-ulit na parang walang katapusan. Minsan kahit anong kayod, parang hindi nauubos ang bayarin, obligasyon at bigat ng pasan mo. Kung ganyan ang nararamdaman mo, huwag kang mag-alala dahil hindi ka nag-iisa. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 6 na bagay na dapat mong tandaan kapag feeling mo ay napapagod ka na sa buhay. Number 1, tao ka lang kaya normal na mapagod. Hindi ka robot, kaya huwag mong isipin na kahinaan ang pagod na iyong nararamdaman. Ang pagod ay tanda na may ginagawa ka, may pinagdadaanan ka, at may pinagsusumikapan ka. Maraming tao ang ayaw umamin na pagod sila dahil natatakot silang mahusgahan. Pero ang totoo, lahat tayo ay dumaraan dito. Kapag tinanggap mo na tao ka lang, mas madali mong matututunang intindihin at alagaan ang iyong sarili. Hindi masama ang huminto at magpahinga. Ang mahalaga ay marunong kang bumangon muli at harapin ang hamon ng buhay. Number 2, may dahilan ka para hindi sumuko sa buhay. Kapag sobra kang pagod, minsan naiisip mong wala nang silbi ang lahat. Pero tandaan, lagi kang may dahilan para hindi sumuko sa buhay. Maaaring ito ay ang pamilya mo, mga pangarap na gusto mong maabot, o para sa sarili mong kinabukasan. Ang pagod na nararamdaman mo ngayon ay hindi permanente. Lilipas din yan. Pero ang bunga ng iyong tiyaga at pagpupursige, iyon ang mananatili at magbibigay saysay sa lahat ng sakripisyo mo. Kaya kapag nararamdaman mong gusto mo nang sumuko, balikan mo ang dahilan kung bakit ka nagsimula. Sa gitna ng lahat ng pagod, tandaan mo, may saysay at may halaga pa rin ang laban mo. Number 3, hindi mo kailangan sagutin lahat ng problema mo ngayon. Maraming Pilipino ang mabilis ma-stress dahil iniisip nila ng sabay-sabay ang kanilang problema. Pero tandaan mo, hindi mo kailangan solusyonan lahat ngayon. Mas madali kung isa-isa lang at mag-focus ka sa kaya mong gawin ngayong araw. Ang sobrang pag-aalala sa mga bagay na hindi mo pa hawak ay lalo lang magpapabigat sa iyo. Kaya huwag mong pilitin kontrolin ang lahat dahil mas lalo ka lang mapapagod at mawawala ng gana. Unahin mo ang pinakamahalaga at ang iba, bitawan mo muna at ipagdasal. Kapag natutunan mong magpahinga at magtiwala sa tamang panahon, mas magiging magaan ang laban ng buhay. Number 4, kadalasan kapag nakapagpahinga ka, nakakaisip ka ng tamang solusyon. Kapag sobra kang pagod, madalas ang iyong naiisip ay ang sumuko na lang. Pero tandaan mo, ang tamang pahinga ay hindi isang pagsuko.
Minsan kailangan mo lang talagang huminto, huminga at mag-recharge para bumalik ang iyong lakas. Isipin mo ang sarili mo na parang cellphone. Kapag drained na ang battery, hindi mo talaga magagamit hanggang hindi mo ito na-charge. Ganoon din ang katawan at isipan natin. Hindi pwedeng laging push ka ng push. Kaya kung pagod ka, magpahinga ka para mas malinaw ang iyong isip, mas buo ang iyong loob, at mas handa kang harapin ang mga hamon ng buhay. Number 5, nagsisimula ang lahat sa maliit na hakbang. Maraming tao ang napapagod kasi ang iniisip nila, kailangan agad ng malaking pagbabago o instant success ang makuha nila sa buhay. Pero tandaan mo, malaking bagay din ang small steps. Kahit paunti-unti, basta may ginagawa ka araw-araw, siguradong may progreso ka. Ang pagod ay nagiging mas mabigat kapag minamaliit natin ang sariling progress. Kaya i-celebrate mo ang iyong small wins dahil lahat ng malaki ay nagsisimula sa maliit. Huwag mong kalimutan na ang consistent na araw-araw na sipag mo, kahit kaunti, ay nagbubunga rin ng tagumpay at katuparan ng iyong mga pangarap. Number 6, hindi ka nag-iisa sa laban mo. Kapag nararamdaman mong pagod ka na sa buhay, madalas ang pakiramdam ay parang mag-isa ka na lang na lumalaban. Pero ang katotohanan, maraming tao ang dumadaan din sa parehong stress, pressure at bigat ng mundo. Kaya huwag mong isipin na ikaw lang ang nahihirapan dahil may mga tao ring nakakaintindi sa pinagdadaanan mo. Kaya mahalaga na lumapit ka sa iyong pamilya, mga kaibigan o sa mga taong mapapagkatiwalaan mo. Mas gumagaan ang pagod kapag may karamay ka na handang makinig at umalalay. Paalala, ang pagod ay normal na parte ng buhay, pero hindi ito hadlang para maging masaya at magtagumpay. Kaya laban lang. Habang kumakayod ka, huwag mong kalilimutang alagaan din ang sarili mo. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-share mo sa mga kakilala mong baka kailangan din ng paalala at inspirasyon sa buhay. Tandaan, kapag positibo ang pananaw mo, mas magiging magaan at positibo rin ang takbo ng iyong buhay. Kung gusto po ninyo ng mga ganitong content, please subscribe at panoorin ninyo ang iba pa nating mga video sa playlist. Mag-comment po kayo sa ibaba kung may mga gusto pa kayong idagdag sa topic natin ngayon. Maraming salamat po!